Good morning, guys. Ayun guys, at nandito ako sa taas mag lunch kasi ako lang mag-isa. Ayan ang view dito. Ayan ang carpet dito sa itaas, guys. Ayan. Tsaka meron doon. Diba, maganda. Ayan ang lunch ko ngayon. Meron akong Oreo. Meron akong banana. Meron akong biscuit. Meron ako nito. At saka meron akong water. Ayan lang yung lunch ko ngayon, guys. No rice. Meron akong view dito. Thank you for watching.